Hello po mga kalaki, good morning, good morning, bangon, bangon, gising na po mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa mga nanalo po kahapon po sa STL mga kalaki at sa 3D Lotto po. Congratulations po mga kalaki, talagang humahabol na kayo ngayon mga kalaki dahil ngayon pong Pebrero, ang dami rin pong nanalo mga kalaki. Naku po, tuwang-tuwa ako. Sigurado ko tuwang-tuwa si Lola dahil marami po tayong natutulungan ng mga napapanalo mga kalaki. At gusto ko ngayong araw na to gumising ka na dahil baka humabol ka pa sa mga winners natin. Abay, sana nga mamaya-maya ano, kapag inilaban mo na itong mga lucky numbers na ibibigay ko sa inyo. Ito po mga two legit mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. Magagandang tips, magagandang code, magagandang idea po na talagang sinumada ko po mga kalaki. Kaya tutok na. Kaya gising na mga kalaki, kunin mo na ang mga masuswerteng lucky numbers ngayon pong umaga ng alas 5. Ito po ay pwede niyo pong tayaan sa STL, sa 2D Lotto, sa national, pati po sa abroad, kahit saan po. Basta galing po ang mga lucky numbers sa amin, pwede niyo pong ilaban yan basta may laro ng ganyan sa inyo. Okay, kung ready ka na, kunin ang mga lucky numbers, ibibigay ko na yan sa iyo. Sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po mga kalaki, at sarado pa yung mga ibang tindahan, pero yung iba bukas na. Kasi po, magpa 5 AM na, so open na po yung mga ibang mga store. At syempre po mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga suswerteng two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Cebu. 129. Wow. Aklan, 1735. Aurora, 2320. Laguna, 1815. Quezon, 2516. Olongapo, 223. Davao, 519. Tarlac, 2127. Quirino, 713. Bacolod, 1814. Cavite, 1910. Taguig, 2531. Mindoro, 720. Marinduque, 23.5. Caloocan, 12.16. Muntinlupa, 33.29. Palawan, 20.22. Zambales, 18.7. Apayao, 9.12. Quezon City, 21.15. Pampanga, 5.27. Pangasinan, 17.15. La Union, 14.25. Ilocos Sur, 19.27. Ilocos Norte, 3.6. Nueva Ecija, 2.8. Nueva Vizcaya, 10.7. Masbate, 30.25.
Romblon, 29-26. Angono, Rizal, 3-34. Montalban, Rizal, 11-17. Antipolo, 3-15. Taytay, 10-16. Cainta, 20-28. San Mateo, 30-26. Isabela, 5-9. Tuguegarao, 13-11. Roxas, 27-24. Capiz, 11-9. Bohol, 4-8. Bulacan, 1-10. Baguio, 2-31. 19, Baguio, Bicol, 19-22. Batangas, 8, ano to? 8-26. Bataan, 31-36. Butuan, 27-33. Benguet, 8-12. Iloilo, 6-31. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dun sa Iloilo. Ayan po mga kalaki. Para po sa mga masusugid nating mga followers din mga kalaki na nakatutok po umaga at umaga, tanghali, hapon at gabi, abay dapat po para makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Lagi ko pong sinasabi, hanapin niyo po ang Red Parunquin sa Facebook, i-check niyo po lagi ang followers, tignan niyo po kung meron pong 322,000 followers, check kami po yan mga kalaki. At syempre po, may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers, nakasama ko po si Lola Carmen, at meron din po tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook, at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na may 16,500 followers. At TikTok, ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook, YouTube at TikTok. Pwede po kayo dyan humingi ng lucky numbers. Pwede po kayo mag-suggest, pwede po kayo mag-request at magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, at automatic po nakapollow, ay nako po mga kalaki. Wag na wag kayong mawawala ng pag-asa. Padadalan ko agad kayo ng lucky numbers tulad nila na mga napadalan ko na ng mga lucky numbers at yung iba nanalo na. Ayan, syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki ang membership ng ating private consultation. Ano po? Ako po mismo ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa mga tatayaan mo sa abroad at Pilipinas pag sumali ka sa amin. May discount pa mga kalaki. Kaya habol na po. Ngayon pong Pebrero, habol na mga kalaki dahil ang lucky numbers namin ay talaga naman pong masuswerte, lumalabas po yan. Ipinopost natin yan sa mga Facebook natin yung mga napapanalo natin. Uy, araw-araw may napapanalo kami ah. Araw-araw din naman merong hindi. Hindi naman tayo nagsisinungaling. Kaya nga sabi ko nga walang pilitan kung sino pa may gusto sa amin. Malay mo naman pagka na-code ko ang birth month at birth year mo, eh yung pala ang magbibigay ng swerte sa'yo. Swerte kaya yung birth month mo? Try natin mga kalaki. Sali na po sa private consultation. At tandaan niyo po mga kalaki, 3 days po bago natin palitan ang aming numero. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng 2-digit lucky numbers sa Leyte. 6:23. Samar, 18:30. Parañaque, 2:34. Manila, 27:26. Pasig, 19:33. San Juan, 4:1. Marikina, 6:17. At Tabuk, 8:24. Ayan po mga kalaki. Ayan na po yung mga 2-digit lucky numbers. I-rumble niyo po yan pag inilaban niyo sa mga Lotto outlet niyo o kaya sa mga STL, pwede niyo po i-rumble yan mga kalaki. Tandaan niyo po, ang lucky numbers 3 days lang po bago natin palitan. Okay? At syempre po, shout out time na tayo, shout out time na po tayo mga kalaki. Shout out po sa kay Kuya Samuel Santos. Ayan po, ng ano to? Tuguegarao. Uy, hello po sa inyo. Sa Tuguegarao City dyan. Tuguegarao City, hello po sa inyo. Kay sa Pamilya Santos dyan, hello, hello sa inyo. At syempre po, maraming salamat sa walang sawang panonood. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver po, babatiin ko lang po ang aking mga followers po na nagchat kanina. Happy birthday po kay Kuya, ano to? Kuya Michael po, ayan po, happy birthday po sa iyo sa toda ng tricycle driver po, diyan po sa may Dau. Dau, Pampanga, hello po sa inyo dyan sa mga driver dyan, pati samantalahin ko na po mga driver ng mga taxi dyan, mga driver ng bus at ng mga basta driver dyan, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa Pampanga. Good luck mga kalaki, mananalo tayo, claim nyo.